Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And it's me, Ate Jeng, at sa likod ng camera, si Daddy D! <laughs> Ayaw magpakita. Kasi hulas na hulas sa init. Sobrang init ngayon ang panahon, guys. At kaya medyo late ang aking upload dahil galing ako sa sakit. Pasensya na, dalawang araw na bagsak ang ate nyo. <laughs> Ayan! Meron tayo ngayon i-update. Ah, kung maalala nyo yung sibuyas na bigay ni Sir Dan Bite noong February, first week ng Feb, in-upload ko yon sa vlog two hundred seventy-three. Ito po yon. Iting natin dyan sa <laughs> overlay para ma- ma-remind, ma-remind sa inyo yung inilagay natin sa ipa. Ngayon, i-check natin kung effective. Ah, kung effective yung ginawa natin. Nandito siya talaga. Wee! <laughs> Nandito yan, guys. For almost seven months. Actually, seven months talaga. Kasi February, March, April, May, June, July, August, September. Ah, uh, first week din yon. First week din, seven months na siya. I-check natin ngayon. Lah, hindi makalabas. Kung ano na ang nangyari. Ayan, nilagyan ko yan ng plastic. Lagyan natin ng plastic. Tapos ng rug sa ibabaw. Tapos ito na yung sibuyas talaga. Wait lang. Hindi siya makalabas. Ayan. Nangangamoy. Parang <laughs> ano na to ah. <laughs> Parang marami ng bulok dito ah. Ayan, ayan. Tumapon. Wait lang. Tumapon yung ating ipa. Ayan, i-check natin kung effective yon. Kasi yung mga natira na yon, yung mga natira na yun guys, mabilis talaga siyang nabulok. Wait lang. Mainit talaga ang ating panahon. Grabe. Ayan, tingnan natin. Tada! Wait lang. Kung ano nang nangyari. Pipis! Naging pipi. <laughs> Tada! Si Otep. Ayan! Yung iba. Anak pa, kuha nga anak ng ano. Ay, wala nang laman yung iba, oh. Nalusaw. <laughs> Nalusaw yung iba. Siguro yung mga ano to. Yung mga medyo mura. Pero tingnan nyo guys yung iba, oh.
Yung ibang natira kasi namin doon, yung hindi namin inilagay dito, wala pang isang buwan, ano dad, nabulok na. Pero ito, tingnan nyo talaga, oh.
Two weeks. Two weeks lang.
Two weeks lang, nabulok na yun eh. Yung mga natirang iba, talagang ano siya, effective siya. Pero tingnan pa natin yung iba. May mga nalusaw. Pero gamitin na natin to. Kasi matagal na yung seven months. May mga nalusaw, pero ay, may mga nalusaw talaga, oh. Naging balat! Sa kaya <laughs> nagpunta yung laman. Balat na lang! Yung iba. Ala! Mas marami pa yata yung balat. Ay, hindi. Buo pa rin yung iba, oh. Anak, pakuha nga anak nung tray natin na yung nag-green. Ay, yung ano, yung baunan na yung nag-green sa taas. Tingnan natin kung gaano kadami yung makukuha nating buo. Yung baunan na yan na green sa taas. Yun, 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 yun. Yan, ilalagay natin to dito. Sa pagkakatanda ko, tatlong kilo to da, di ba? Tatlo or apat na kilo. Ang daming naging ano. Ayan. Ang daming naging naging dahon. Ay, na, alam. <laughs> Hindi siguro ano yon, hindi siguro siya dapat sa mga sariwa, medyo sariwa. Oh, naging balat. Balat na lang to, <laughs> guys. Ala, nawala ng iba. Parang kumunti talaga, parang balat lang yung natira. Hala, balat lang yung natira. Sige, kunin din natin yung balat kung gaano kadami. Mga three kilos to eh. So, effective siya doon sa mga medyo magugulang. Ayan oh. Buo talaga siya. Pero yung medyo mura, kasi meron tayong nalagay. Kasi hindi naman na natin napili isa-isa talaga yon. Ay, oo. Hala, wala na. Sumama na sa ipa yung iba. Ang dami na to. Ang dami na to, guys. Pero konti na siya, oh. Mm. Konti na yata yung makukuha natin. Kasi naging ano na. Naging mga balat. Oh, ayan, oh. Oh. So, dapat talaga, yung mga good, ano talaga dito, yung mga good na sibuyas. Ibig sabihin, yung mga talagang magulang, tapos yung bilog na bilog. Ayan, oh. Nalusaw.
So, effective sa mga magugulang. Kasi may part talaga dito na hindi magulang. Napansin ko rin yun noon eh.
Pinilit kasi yun sa pag-ani eh.
Oo nga, parang pinilit kasi to sa pag-ani.
Sinabay sa mahal. Hindi pa siya anihin dapat talaga.
Hindi, oo nga, o yan oh.
Maliliit pa yan eh, mura yan.
Ay, ang dami talagang nalusaw, guys. Nalusaw talaga. Wala na halos oh.
Kasi February, kasagsagan ng kamahalan ng sibuyas noon.
Kasagsagan ng kamahalan ng sibuyas noon. Parang naihabol lang na ano.
Inihabol sa mahal yan.
At saka siguro talagang ano na siya, ah, magulang din, pero hindi, naghalo-halo ba? Hindi na napili. Kasi ito maganda, oh. Tingnan nyo naman. Subukan natin balatan ha. Kung talagang effective siya. Para makita nyo hindi bulok. Yung talagang magulang. Yung mga part na magulang. Oh, tingnan nyo naman. Oh, ang ganda-ganda pa, oh. Hmm. Kaya lang, malapit na rin siya. Malambot na eh. Ayan, oh, may konting itim. Pero, goods talaga. Oh.
Seven months ba naman?
Seven months naman kasi yan eh. Pwede talaga pala. Sa susunod, hindi na yung pipiliin ta, pipiliin dapat yung itatago. Kasi oh.
Unahin
<laughs> Mas, <laughs> mas marami pa yung balat. Ang dami na to eh. Oh, tingnan nyo yung magaganda oh. Oh, maganda siya. Yung magaganda talagang naitago. Maganda pa rin. Saka ang ano niya, para pa din siyang sariwang-sariwa na, I mean, fresh na sibuyas na pa, kumbaga parang nai-stock talaga siya dito. Eh samantalang mai-stock mo lang yan sa storage. Sa storage na yung mga parang freezer. Doon lang ini-stock ang sibuyas, guys. Napakamahal nga ng ano doon eh, cold storage na tinatawag.
cold storage. Cold storage.
Meron kasi dito sa aming cold storage.
Kaso mahal.
Kaso sobrang mahal doon. Yung mga, usually mga traders naman ang naglalagay doon. Pero ito oh, nalulusaw pala siya. Naging balat na lang, naubos. <laughs> Yan na lang, konti na lang talaga. Pero dito tingnan pa natin kung meron. Kasi nandito na siya, nakahalo na sa ipa yung balat. Tatlong kilo to eh. Or dalawang kilo. Pero hindi parang tatlo to. Talagang nalusaw, oh, ang dami, oh. Tingnan mo to, Dad, oh. Pakita mo, ayan, oh. Sobrang dami. Wala na halos. Hindi ko to, guys, binawasan, ah. Ngayon ko lang talaga to binuklat, as in. Hindi ko to binuklat. Hindi namin to pinakialaman sa loob ng pitong buwan. Nakastock lang siya dyan sa ilalim ng table. Pero talagang naubos.
Ayun oh. Ito pa oh. Tutu tutubo na nga eh.
Hindi malambot, it, malambot.
Oh.
<laughs> Siguro sobrang nabasa, ano, nagmo-moist yung ilalim. Yung isa, oh, parang medyo tumutubo na. Ito rin, oh. Ah, yung bandang ilalim.
Ano, mama, nagpawis. Siyempre kasi sa loob ng pitong buwan na yon, yung klima pabago-bago. May time na mainit, may time na malamig. Kaya nagkaganyan siya. Pero at least, kapag ang sibuyas pala na goods talaga, yung magaganda tuyo ang ating inilagay dito sa ipa, effective siya. O, di ba kasi ngayon lang naman namin ito naranasan, hindi naman kami naggaganito talaga. Pero kung ang ano mo ay medyo mamasa-masa at medyo sariwa, ganyan ang mangyayari. <laughs> Magiging balat, nalusaw. O. At least, alam na natin. Kaya lang yung iba wala namang mga ipa na pagkukunan. O, yung mga farmers na ano, pwede tayong mag-stock sa mga sako-sako. Make sure lang na tuyong-tuyo yung ating sibuyas. Kasi, <laughs> wow, tumubo na yung ilalim. Tumutubo na yung ilalim kasi mamasa-masa na siya, oh. Iba-iba na kasi ang klima eh. Yan! Huwag na nating pakakalkalin at wala na talaga, guys. Wala na rin siya, oh. Yan na talaga. Kasi yung amoy niya, amoy na amoy talaga yung sibuyas. Oh! Meron pa konti. So, ang conclusion ko, ang conclusion namin ni Daddy, <laughs> yun nga, talagang mas dapat tuyo. Kasi wala naman kaming sibuyas nung mga panahon na yon. Tapos, syempre, nagpadala sa amin si Sir Dan Vite na sobrang dami din. Hindi naman namin mauubos din siya ng ganun lang kabilis. Kaya ang in-stock namin. Tapos, syempre, para ma-test na rin natin kung talagang pwede. O, diba? Pwede naman talaga. Pwede talaga siyang gawing, ano pala, gawing storage itong ipa. Just make sure na tuyo, katulad na to, oh. Kaya lang konti na yung nakuha ko kasi mas marami na yung ganito. Hindi naman kasi yun masyadong, ano, masyadong tuyong-tuyo. <laughs> Tapos, yung nasa ilalim tumutubo na. Ayan! Ang ating update. Ang ating maikling-maikling vlog lang for today's video. <laughs> Pasensya na po at medyo dumalang-dalang ang ating vlog dahil nga sa nagkasakit tayo. Ayan. Pero, ah, yan nga. Ano ba yung sasabihin ko na wala na? Yan nga, sa susunod, i-test naman natin yung talagang, pag nakahanap kami ha, yung talagang sibuyas na tuyo. Kasi malaman mo naman yan, yung ganito siya, oh, yung tuyong-tuyo, yung ganito, oh. Yan, eto guys, oh. Eto sobrang perfect, oh. Hanggang ngayon, perfect pa rin siya. Kasi tuyong-tuyo siya, oh, oh. Mm. Tuyong-tuyo to, katulad na itong mga to, oh. Yan, wala talaga siyang chance na magkaroon ng moisture. Yung iba kasi siguro nag-moist kaya naano sa ipa. Pero hindi nangangamoy to. Walang nangamoy dito sa loob ng bahay namin kahit na medyo nalulusaw na siya na ganyan. Sa bagay kasi may plastic naman siya. Pero yung iba kasi pag nakalagay sa sako yan or sa ano, nabubulok kahit sa kusina natin, 'di ba? Kapag medyo nabubulok yung mga sibuyas, maaamoy nyo talaga. Pero ito wala siyang naaamoy. Kasi nga dahil sa ipa. O, 'di ba? Kasi ginagamit nga yan na pang ano sa mga pupo ng manok, mga ganyan, na pangpalusaw. Talagang napaka-effective pala ng ipa. Ayan guys! Maraming maraming salamat. Ayan. Doon sa mga hindi nakapanood naman nung paglalagay namin dito kung paano namin in-store, yun, ulitin ko sa vlog two hundred seventy-three. Andoon po ang ating vlog na yon. Ayan, <laughs> pumapasok ito. Tumutulo na yung aking sipon. Ingat-ingat po tayo dahil napaka ano po ng ating klima ngayon. Init, ulan, init, ulan. Usong-uso po ang sakit. Maraming maraming salamat po sa patuloy na nandito sa aming channel. Yun lang po at God bless po sa ating lahat. Bye!
Marami tayong gustong ipreserba sa ating buhay. Mga bagay, mga kagamitan, mga kaibigan, taga-suporta at pamilya. Iba't ibang paraan ang ating ginagawa upang mapanatili ang kanilang presensya. Subalit katulad rin sa pagpepreserba ng sibuyas, may mga mananatili sa atin sa kabila ng pabago-bagong takbo ng panahon at may mga mawawala na mag-iiwan lamang ng mga bakas, katulad ng mga balat ng sibuyas.